Hi guys! It's another vlog! Niyaya ako ng asawa ko na magpunta dito sa may Santa Ana. May bibilhin kasi siyang gamit para dun sa gagawin niyang patungan ng printer namin.
Pagkapasok
Pasok nga namin ay dumiretso na siya dun sa bibilhin niya. Ako naman heto, tamang window shopping lang.
ako
Wala naman din kasi akong balak bilhin dito. Katapos ko nga makapag-ikot-ikot ay pinuntahan ko na din yung asawa ko. Heto nga at hindi pa makapag-decide kung alin yung bibilhin niya. Fast forward, nakauwi na nga kami dito sa bahay. Ito yung kahoy na gagamitin ng asawa ko. Pinaggamitan na nga pala to kaya naman babalutan ko na lang ng wallpaper sticker para maganda tignan.
nan
Natirang wallpaper nga lang pala yan nung isang araw na may binalutan ako kaya naman kahit ganyan yung design ay ginamit ko na din. Isa naman sa bumili pa, diba? Pagkatapos nga inumpisahan ko na rin tanggalin muna itong mga gamit ko dito para hindi malagyan ng alikabok. Kita ko pa nga dito yung mga Pokemon cards na nilalaro ni Yeyel.
Kita
Nakalimutan niya dalhin nung isang araw na nagpunta sila dito. Sa mga puntong ito nga tinatanong ako ng asawa ko kung gaano daw ba kataas yung gusto ko. Umupo pa nga ako dyan para matansya ko yung taas ng printer para kahit nakaupo ako ay abot ko pa rin. Dati kasi dyan lang sa may tabi ng laptop nakapwesto yung printer. Pero hindi kasi magamit ng asawa ko yung isang laptop dahil walang patungan kaya naman ginawan na namin ng patungan yung printer. Katapos nga naisipan ko na lang takpan ng plastic itong mga gamit ko kaysa naman sa tanggalin ko lahat to. Tinanggal ko na nga din itong mga photo paper at bond paper na ginagamit ko. Ito nga ang logo ng business namin na ako lang din ang nagle-layout. Fast forward na may kabit na nga ay heto, umpisahan ko na ang paglilinis. Habang naglilinis nga ako ay nanonood pa ako ng live selling. Sinama ko na nga ding linisin itong mga gamit ko dito. Kahit kasi tinakpan ko ng plastic kanina ay maalikabok na talaga bago ko patakpan. O diba kahit maalikabok na tinakpan ko pa din. Meron nga din ako nakadisplay dito na vintage na picture. O hulaan nyo nga kung sino yan. Yan yung mga panahon na usong-uso pa talaga yung bangs. Fast forward, natapos ko na nga yung pag-aayos at heto na nga. Ang sarap talaga sa mata kapag nakaayos yung mga gamit. Pagkatapos ko nga ay naisipan ko namang magluto ng merienda namin. Hindi ko na nga binidyohan yung pagtimpla nito. Alam nyo na din naman siguro kung paano yung pagtimpla ng pancake. Baka nga mas masarap pa kayong gumawa ng pancake kaysa sa akin eh. Ube pancake na nga yung ginawa ko. Meron kasi akong bagong ube flavoring na gusto kong tikman yung lasa at kung masarap ba. Balak ko kasi gumawa ng ube de leche cake na ibebenta namin. Nang maluto na nga lahat ay dinala ko na dito sa tambayan namin ng asawa ko para makapagmerienda na din kami. Tara guys, merienda na tayo! At syempre, hindi mawawala sa merienda natin yung kape dahil coffee is life. Yun lang muna for today's video. Thanks for watching!